Hello guys, nandito na kami sa Balad. Good afternoon, nandito na kami. Dito na kami, o tingnan nyo. Dito na kami, good afternoon guys. Dito na kami sa Balad. Ang daming tao na. Oh, ang daming tao. Oh. Oh, mga Pakistan, mga bayo nila, mga ganun. Daming gold oh. Saan kita tapos yung mabakal? May kilala ka diha? Diin ang Star Jewelry ya?
Dito sa sulod.
Damo to sa Star Jewelry ya. Nami sa Star Jewelry. Kay bro, barato to iya, bro. Kasi may ano ako, nagapalo ako sa ila eh. Diba? Daming tao. Hindi katulad doon nung naninis, no? Sa una, damo-damo gid tao, no?
Oo.
Subong kagamay na.
Amo ni oras.
Amo ni oras Friday, di ba, sa una? Grabe, oh, ang daming tao to, nagabara, oh. Galing guro sa Masjid.
Ano na ito? Mga daw kadamo.
Ang damo gid tao to, oh. Sa punta, oh. Grabe yung tao, guys. Karon naman, guys. Ayan. Dire ko na kami masulod.
Yan tawag mo eh.
Daming tao. Di ba, guys? Daming tao. Oo. Ay, daming tao. Picture pa ba? Punta kami daw Star Jewelry. Daming tao, di ba? Di ba? Daming tao, di ba? Ayun. Pasok kami daw dito. Sino din na-miss sa Balad? Ito ng Balad. Maliit lang. Nang isi damo na tultulan.
Damo na din Star.
Tapos na kami bili ng Tapos na kami bili ng ano, ng aritos.
Dahin sala?
Okay. Ewan ko, hindi ko alam. Tapos na kami bili ng aritos. Ang mahal, tag 600. Ay, nako. Mahal-mahal ng mga aritos na subong. Ito, ang daming tao, di ba? Diba, guys? Ayun ang mga alahas. Ang daming tao, di ba? Oh, alahas. Mahal, oh, di ba? Daming tao, di ba? Oh. Nag-aano sila subong, gagarunuan. Oh.
Ay, ito ang Balad. Na-miss niyo ang Balad. Yan, Balad. Mga puro gold. Ang mahal man. Ang mahal man. Aritos lang, mahal-mahal. Hindi ka na lang mag-aritos kay kamahal. Ang daming tao, di ba? Oh, diin kamo dyan, daming tao. Pasok naman kami sa Balwaser. Ano din, Nang Els? Balwaser. Pasok kami dito. Ang bakal mo dito? Akyat tayo sa taas. Wala na kasi orange. Dapat sa orange tayo mabili. Maganda sa orange. So, nasunog eh kung kaisa na matimingan mo kasi.
Orange maganda gid man. Kay diri pang ordinaryo.
Ay, ano kaya baklon ko? May kalimutan ako na baklon. Saan? Taas pa gid? Nag-iba na dito, ano? Sa unang gulo-gulo. Akyat pa gid kami sa taas. Ang ganda na, oh. Ay, nako, kahirap magsaka-saka. Kapagod. Oh, sige. Picturean ta ikaw.
Picture na kita.
Ay, medyas ako, mabakal gali ako medyas. Na dito, mayroon dito. Dalom? Bakal ako medyas nga manipis. Ay, aragay. Ay, nako. Kakapagod.
لا، هذا رطب.
Ito na naman. Realin, realin na to eh. Pang lalaki man to.
Baba, في towel.
Towel في down. Shoes. شوف. شوف.
Pang lalaki.
Sawas yun?
Shoes, شايف.
Ito yun pala, medyas, oh. Manipis lang. Ay, nakakapagod man, guys. Itong ganda ng dress, oh. Nang Els, oh. Ang ganda ng dress, oh. Galing ka, nubo. Yun, oh. Magandang dress, oh. Kaso lang, kataas kaya nga, ano, hawakan. Ito maganda, Nang Els, oh. No? Pang slim. Baratohon man na. <laughs> Baratohon man na. Wala dito na manipis na medyas. Ang kapal naman. Dito lang manood ako sa medyas. Ay, nako. Walang manipis.
Walang manipis. Ito, may mga ano man to. Ito na lang. Wala manipis lang. Ito pang lalaki lang ba? Wala. Yung ano lang ba tani? May bulak-bulak man eh. Wala. Wala, manipis ah. Wala man. Ha?
May baklong ka sa kabayan?
Hindi na eh. Basi wala man to lotion. Uy, mabakal ako utan. Gulay.
Itadlongon mo lang ni, diri lang ako.
Oo. Ti diin ka masakay?
Diri, diri kita masakay.
O, ti sige.
Tadlongan lang diri.
Oo, ti.
Ako, ah.
Oo, sige. Punta ako doon sa kabayan. Bili lang ako ng ano, ng gulay. Bili lang ako gulay. Bili lang ako gulay, mabilis. Pangadi na. Sunod ako sa kabayan. Kabayan. Pasok ako dito. Sa Balad to nga kabayan. Pasok ako dito. Bibili lang ako to sa taas. Tingnan ko doon kung may lotion. Kasi wala lotion ako. Tingnan ko doon kung may lotion. Kung wala, ti wala na lang. Akyat ako muna. Tingnan ko doon. Kung wala, ti doon na lang ako sa kabila. Mahal kasi ng ano, ng bang, ano ko, saka-saka pa ako. Dapat kabaya ko. Dito kasi ang lotion. Ay, naku. Ay, naku. Ay, kakapoy, magsaka-saka. Ay, walang black. Yun oh, white. Wala sila black. White lang. Walang black. Yun lang. Ayun. Galing mahal. 22 kit. Ah, dito ano, 17. Special offer. Yan oh.
May mangga, oh. Parehas ang baklon ko. Pauwi na kami. Uwi na kami, tapos na kami kabili. Bye. Nakabili gid man kami. Ewan ko kung magustuhan to. Hindi to niya guro magustuhan.
Tani kagapon Nagkadto ka diri, tani subong nagkaon na lang kita kaina.
Okay lang. Sa ano?
Di sa handa eh.
Hindi na ako ya kalabas.
Ngaa naman?
Nakalabas na ako, malabas pa gid ako liwat. Hindi na ako sina iya kalabas. Bukas lang ako malabas ako, yung mama, palit ako kwarta. Nagsabi ako to kay madam. Hindi man na pwede. Doon na lang iya sa amin, malapit. O, di ba, guys? Yan na. Mapunta kami na ice.
Madam nga siling mo, agyon ka?
Hambalon ko, agyon gani.
Nagsiling ka kay madam?
Oo, hambalon ko si madam nga kung si mapapadul-ong, masiling siya madul-ong ka kay Abdo. Sabihin ko nga si Inang Elsie mahapit di nga taga-Abusinada. O, tapos, di ba, guys?
Ti, wala ka pa gali kahambal sa iya?
Nakabalo na to siya nga upod kita.
Ti kay singganon ko si Khalid, kay basi.
Okay na, guys. So, ito naman, lain naman driver ko, driver sang Abusinada. Yun, si Nasser. Okay. Ito, hi. Okay, bye, guys. Nagpahatid ako sang driver sang Abusinada. Uwi na ako, guys. Ito siya. Driver ni ka Abusinada.
Driver ka Abusinada.
Sa hospital. Nagpahatid ako, di ba? Ang lakas ko, day, no? <laughs> Ang lakas ko kaya. Guys, no? <laughs> Hindi, tinawagan ni Nang Elsie para hindi na ako maghintay doon sa taxi. Siya na lang yung taxi ko, di ba, guys? Okay, bye. Please like and share. Bye.